May labing dalawang anak si Jay Manalo mula sa anim na babae na kanyang nakarelasyon. Ating kilalanin ang mga anak ni Jay. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang labing dalawang mga anak ni Jay Manalo? Jay Manalo. Si Jay ay isa sa mga anak ni Jay Manalo mula sa dati niyang nakarelasyon. Ipinanganak noong nineteen ninety-three, siya ay thirty-one years old na ngayon at panganay sa lahat ng magkakapatid. Nakuha rin ni Jay ang gwapong itsura ng kanyang ama, ngunit hindi niya piniling pumasok sa mundo ng showbiz. Si Jay bilang isang mabuting anak ay masunurin sa kanyang ama. Sa isang panayam, ipinahayag ni Jay Manalo ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak na lalaki. Ayon kay Jay, hindi niya itatakwil ang kanyang anak kung sakaling maging bahagi ito ng L G B T community. Sinabi pa niya na anuman ang maging desisyon ni Jay tungkol sa kanyang pagkatao, iginagalang at tinatanggap niya ito dahil anak niya ito. Bukod dito, inamin din ni Jay na maganda ang kanilang relasyon at sinusuportahan niya ang pag-aaral ng anak na si Jay bilang tungkulin niya bilang ama. Bilang panganay, masaya rin si Jay na makasama ang kanyang mga kapatid, lalo na sa espesyal na okasyon tulad ng kaarawan ng kanilang ama. Raiko Diego Almighty Manalo. Si Raiko Diego Almighty na ipinanganak noong two thousand six ay eighteen years old at ang bunsong anak na lalaki ni Jay at Ana Riza Manalo. Taglay ni Raiko ang kagwapuhan ng kanyang ama na agad na napapansin ng marami. Bukod sa kanyang adorable looks, si Raiko ay isang malambing at mapagmahal na anak na laging inuuna ang respeto at pagmamahal sa kanyang mga magulang. Ipinagmamalaki ni Jay ang kanyang mga anak at sa isang social media post, ibinahagi niya ang cute na larawan ni Raiko noong bata pa ito. Mahalaga para kay Jay na maging isang mabuting ama at sa halip na maging disciplinarian, mas pinipili niyang maging supportive at maunawain. Hindi siya namamalo tulad ng kanyang dinanas noong siya ay bata, kundi tinitiyak niyang nasa mabuti at maayos na kalagayan ang kanyang mga anak. Nais ni Jay na makapagtapos si Raiko ng pag-aaral at palagi nagbibigay ng mga payo na tinuturing ni Raiko bilang gabay sa kanyang kinabukasan. Ang magandang relasyon ni Raiko sa kanyang ama ay nakikita sa kanilang malapit na pagsasama at pakikipag-ugnayan, pati na rin ang ugnayan nito sa kanyang mga kapatid. Sa kanyang murang edad, kitang-kita na mahalaga kay Raiko ang sakripisyo ng kanyang mga magulang at determinado siyang masuklian ito sa pamamagitan ng pagsisikap at tagumpay sa buhay. Charmaine Joy Manalo. Si Charmaine Joy ay pinanganak noong nineteen ninety-three at kasalukuyang thirty-one years old na isa rin sa mga anak ni Jay mula sa dating nakarelasyon. Bagamat hindi nagkatuluyan ang kanyang mga magulang, hindi ito naging hadlang upang magkaroon ng magandang relasyon si Charmaine sa kanyang ama. Si Charmaine ay isang maganda at mabait na anak na lagi nagpapakita ng pagmamahal at respeto kay Jay. Bukod sa pagiging mapagmahal, si Charmaine ay malambing at may mabuting puso. Palaging iginagalang ang mga hangarin at gabay ng kanyang ama. Bilang isang mapag-alaga at masunuring anak, siya ay palaging nandyan upang suportahan si Jay sa anumang paraan. Isa sa mga pangunahing layunin ni Jay para sa kanya ay makapagtapos siya ng pag-aaral, isang bagay na ipinagmamalaki niya.
Tuwing kaarawan ng kanyang ama, palaging present din si Charmaine upang makipagdiwang kasama ang kanyang mga kapatid sa ama. Sa kabila ng hindi perpektong sitwasyon ng kanilang pamilya, pinapanatili ni Charmaine ang malapit na relasyon sa kanyang ama at mga kapatid na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kanila. Ashley Nicolette Manalo. Si Ashley Nicolette ay pinanganak noong nineteen ninety-eight ay kasalukuyang twenty-six years old, ay isa sa mga anak na babae ni Jay mula sa ibang ina. Si Ashley na may taglay na likas na kagandahan at pagiging malambing ay nagbibigay saya at aliw sa kanyang pamilya. Siya ay masayahin at masunuring anak, laging inuuna ang respeto at pagmamahal sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama na nagsisilbing gabay at inspirasyon sa kanyang buhay. Tulad ng kanyang mga kapatid, isa sa mga pangarap ni Jay para kay Ashley ay ang makapagtapos siya ng kanyang pag-aaral. Labis na ipinagmamalaki ni Ashley ang kanyang ama sa kabila ng mga kontrobersyal na sexy films na nagpasikat dito noon. Hindi naging hadlang ang nakaraan ng kanyang ama upang maging malapit sila at maganda ang kanilang relasyon bilang mag-ama. Si Ashley ay palagi nakikisalamuha sa kanyang mga kapatid sa ama, nagpapakita ng pagkakaisa at pagmamahal sa pamilya. Ang pagiging malapit ni Ashley sa kanyang pamilya ay nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa pagkakabuklod at suportahan sa isa't isa na siya nagpapatibay ng kanilang relasyon. Adrian Riona Janela Manalo. Si Adrian Riona Janela Manalo ay pinanganak noong two thousand three at kasalukuyang twenty-one years old, ay isa sa limang anak ni Jay at Riza. Katulad ng kanyang mga kapatid, ipinanganak si Adrian Riona sa pamamagitan ng cesarean section. Tulad ng kanyang mga magulang na parehong gwapo at maganda, si Riona ay may cute na personalidad at gorgeous looks. Ngunit higit pa sa panlabas na anyo, si Riona ay isang masunuring anak na palaging nagpapakita ng respeto at pagmamahal sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama. Siya ay masipag at mapagmahal na inuuna lagi ang kapakanan ng kanyang mga kapatid at magulang. Palaging pinapayuhan siya ni Jay na mag-aral ng mabuti upang magkaroon ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Bilang isang mabuting anak, patuloy na ipinapakita ni Riona ang kanyang malasakit at suporta sa pamilya at lubos na pinahahalagahan ang mga sakripisyo ng kanyang mga magulang. Jane Therese Manalo. Si Jane Therese na ipinanganak noong nineteen ninety-nine ay kasalukuyang twenty-five years old, ay isa rin sa mga anak na babae ni Jay mula sa dating karelasyon. Si Jane ay may charming na kagandahan at malambing, lalo na sa kanyang pamilya. Bukod sa kanyang magandang looks, siya ay masipag at isang diligent na anak. Palagi nagpapakita ng respeto at pagsunod sa kanyang ama. Isang mahalagang bahagi ng buhay ni Jayin ang pagsuporta ng kanyang ama sa kanyang edukasyon at isa sa mga pangarap ni Jay ay makapagtapos siya ng pag-aaral upang magkaroon ng mas maraming oportunidad sa hinaharap.
Bagamat may sariling pamilya na ang kanyang ama, hindi ito naging hadlang upang lumaki si Jay and Therese na may magandang relasyon sa kanya. Ang kanilang relasyon bilang mag-ama ay pinanday ng respeto, pagmamahal at suporta, dahilan upang maging matatag at malapit sila sa isa't isa. Palaging nandyan si Jay para sa kanyang anak at gayon din si Jayin na nagpapakita ng malasakit at pasasalamat sa kanyang ama. Giandra Marie Manalo. Si Giandra Marie o Jam ay isa sa mga anak na babae ni Jay Manalo mula sa dating karelasyon na si Maribel de Guzman. Ipinanganak noong nineteen ninety-four, siya ay kasalukuyang thirty years old. Ang pag-iibigan ni Jay at Maribel na nagsimula bilang isang whirlwind romance noong sila ay magkasama sa San Sebastian ay nagbunga ng dalawang magagandang anak na babae at isa na rito si Giandra. Ang kanyang pangalan ay kinuha mula kay Sandra Bullock, ang iniidolo ni Jay noon. Si Giandra ay nagmana ng easygoing at masayahing ugali ng kanyang ama ayon sa kwento ni Maribel. Noong bata pa siya, kilala si Jam sa pagiging makulit at malikot, ngunit siya rin ay mapagmahal at malambing kaya naging malapit siya sa kanyang pamilya. Bukod sa kanyang likas na saya, siya ay masipag at palaging masunurin sa kanyang ama na laging nagnanais ng pinakamabuti para sa kanyang kinabukasan. Bagamat natapos ang relasyon nina Jay at Maribel matapos ang walong taon, nanatili silang magkaibigan para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Kinikilala ni Maribel ang pagsisikap ni Jay bilang ama, lalo na sa aspeto ng edukasyon at gabay para kay Giandra. Jerian Tony Manalo. Si Jerian Tony o mas kilala bilang Yaj, ang bunsong anak na babae ni Jay Manalo mula sa dating karelasyon na si Maribel, ay ipinanganak noong nineteen ninety-eight at kasalukuyang twenty-six years old. Ang kanyang pangalan ay kinuha mula kay Toni Kukoc, isang paboritong manlalaro ng Chicago Bulls ni Jay. Si Jerian ay espesyal kay Jay dahil kamukha niya ang kanyang lola sa father's side. Kahit medyo may pagkasuplada si Jerian, siya ang paborito ng kanyang lola sa mother's side at ito nagbibigay ng kasiyahan sa kanilang pamilya. Kilalang masipag, masunuring anak at malambing si Jerian. Taglay rin niya ang easygoing na ugali ng kanyang ama na madalas niyang ipinapakita. Malaking hangarin ni Jay na makapagtapos si Jerian ng pag-aaral dahil batid niya ang mga hirap sa showbiz. Hindi niya nais na tahakin ni Jerian ang landas ng industriya, ngunit kung sakali man, gusto ni Jay na may backup plan ang kanyang anak sa pamamagitan ng edukasyon. Revelasyon ni Maribel, tatlong babae sana ang anak nila ni Jay, ngunit namatay ang isa. Rica Manalo. Si Rica ay isa rin sa mga anak ni Jay at isang friendly, mabait at masunuring anak. Bilang responsableng magulang, malaking pagpapahalaga ang ibinibigay ni Jay sa edukasyon ng kanyang mga anak at kabilang si Rica sa mga inaasahan niyang makapagtapos ng pag-aaral. Ayon kay Jay, mahalaga ang edukasyon bilang pundasyon para sa hinaharap, kaya sinisiguro niyang nabibigyan si Rica ng sapat na suporta sa kanyang akademikong paglalakbay. Bukod sa pagiging masipag sa pag-aaral, si Rica ay mapagmahal at malambing. Palagi siyang naruroon sa mga espesyal na okasyon, handang makibahagi sa kasiyahan at patuloy na nagpapakita ng pagmamahal sa pamilya.
Noong twenty nineteen, nagbigay si Jay ng babala sa mga magulang tungkol sa panganib ng matinding init tuwing tag-init matapos magtamo si Rica ng malalang sunburn. Namaga ang kanyang pisngi at mga mata at ipinakita ni Jay sa social media ang before and after photo ng kanyang anak na nagpakita ng matinding pinsala mula sa araw. Pinayuhan ni Jay ang mga magulang na maging maingat sa pagpapaaraw sa kanilang mga anak dahil kahit ang sunblock ay hindi kinaya ang tindi ng init. Sa kabila ng insidente, nagpapasalamat si Jay sa mabilis na paggaling ni Rica. Anjay Naisha Raine Manalo. Si Anjay Naisha Raine ay isa rin sa mga anak nina Jay at Ryzza at kilala hindi lamang dahil sa kanyang pretty face, kundi pati na rin sa kanyang pagiging malambing at masunurin sa kanyang ama. Ayon kay Jay, si Raine lamang sa kanyang mga anak ay may potensyal na pumasok sa showbiz base sa pagiging aktibo nito bilang theater actress sa kanilang paaralan. Isang araw nakita ni Jay si Raine na may t-shirt na may nakasulat na actress na lalong nagpapatibay ng kanyang hilig sa pag-arte. Makikita rin si Raine madalas nakasama ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa social media. Sa kabila ng mga pagsubok, pinagsusumikapan ni Jay na tiyakin ang pagtatapos ni Raine sa kanyang pag-aaral bilang pangunahing prioridad ng pamilya. Riley Manalo. Si Riley ay anak rin ni Jay at Ryzza. May anim na taong agwat si Riley at ang kanyang kapatid, ngunit sa murang edad pa lamang, kapansin-pansin na ang taglay niyang good looks na maaaring magbukas ng pinto para sundan ang yapak ng kanyang ama sa showbiz. Hindi malayong makita si Riley sa harap ng kamera balang araw, lalo na't bukas ang mga posibilidad para sa kanyang pag-unlad sa larangang ito. Bukod sa kanyang good looks, si Riley ay isang malambing at mapagmahal na anak at kapatid. Malapit siya sa kanyang pamilya at madalas na bahagi ng kanilang masasayang family moments, bagay na lalo pang nagpapalapit sa kanya sa puso ng kanyang mga magulang at kapatid.